Hello guys! Nandito tayo sa Barry Prison at akyat tayo dito.
Yo guys, nandito tayo. Tara, tara.
Oh no!
Oh no.
Kinulong tayo kasi hindi naman tayo nagnakaw, nangingilang naman tayo.
What?
Oh, kinulong tayo nito nung matabang pulis na yan.
Pag binato ko yan ng upuan, tulog yan.
Oh no. Tara, tara. Tatakasan na natin yan.
Yaha!
Ah, yun oh.
Punta ka dun oh. Punta ka dun sa vent.
Umuutot pa siya. Saan na ako pupunta?
Diyan oh, sa vent.
Ah, dun sa bintana.
Diyan oh.
Ah, ito pala. Oh, click daw natin yan. Oh, galing. Nakapasok na tayo.
Ipapunch yun eh. Pag may nakasulat dun, pag papunch mo yan.
Oh.
Punch.
Ah, ito, papunch. Oh, ayan, pinapunch ko na.
Ramihan mo lang.
Ayan. Oh, ang galing. Bakit may umuusok? Bakit may umuusok dito?
Oo nga. Click mo yun.
Oh, ito. Kiklik ko to.
Tapos dumaan ka dun sa ulo niya.
Ah, dito pala. Wow, ang galing naman nito. Yan, tatalon tayo dito. Dahan-dahan lang. Mamaya malaglag tayo dun sa tusok-tusok. Aray ko, masakit yun. Oops, ayan na, ayan na.
Ayun, buti.
Buti nakaakyat na tayo. Yan, tara, akyat na tayo dito.
Yan, yan, yan.
Let's go!
Go!
Yay! Nakaakyat na tayo dito, boy.
Pindutin mo yung button.
Ah, ito, pipindutin pala ito. Ano mangyayari dito? What?
Ayan.
Ang galing! Tara, tara.
Transformer.
Talon tayo. Dahan-dahan lang. Oh, munti ka na tayo doon.
Hindi ka na.
Oh, ang galing. Yun oh.
Uy, yan!
Go.
Ganyan. Galing ako dati dyan.
Tapos saan tayo pupunta?
Dyan oh, sa ladder.
Akyat tayo dito sa ladder. Yan, tara, let's go.
Ay, ay, ay.
Oh, oh. <laughs>
<laughs>
Hindi na tayo malaglag. Uy, yung paa natin nalaglag. What?
Ay.
Ang galing. Yan.
Scroll lang daw.
Ha? Ah, kukunin pala itong ano.
Pindutin na yan.
Kunin pala natin itong.
Ay.
Okay.
Okay.
Oh, what? Ito.
Oh, di ba?
Ah, papaluin pala natin to. Ooh, nice one.
Sira.
Ang galing.
Ay, baba pa rin tayo.
Yan.
Ayan!
Tara guys. What? Inaampas tayo na itong kasama natin.
Mukha mo yan. Huwag mo yan anuin.
Oh, min, andun yung ano, yung mamang pulis.
Basta bilisan mo yan. Basta bilisan mo.
Tara, takbo! Nakita tayo si mamang pulis. Aloy, nahabol tayo.
Tumalon ka dun.
Saan tayo pupunta?
Diyan.
Oh, min, andyan na si mamang pulis.
Yun. Di yan susunod sa'yo.
Ah, kawawa nalaglag. Kawawa ang pulis nalaglag. Di siya nakaakyat kasi mataba kasi siya.
<laughs> Kumakain ng palagi ng donut.
Makain pala yan ng donut.
Hindi kumakain ng kanin.
What? Kaya pala ang laki ng tiyan niya.
Kasi na virusan.
Nakaakyat kami. Yun o.
Hindi natin antayin yun.
Yun o.
But yung mga kasama mo hindi na ano, nahabol, no?
Ayun o. Yun o. Hindi siya nakita siguro ng pulis. Yun o.
Oh.
Mutot na siya. Tara tara. Iwanan na natin yan guys.
Yung ano mo, yung babae, nalaglag, naglipting.
Oh, min. Paano to? Hindi mabubuksan.
Nanggalin mo to. Ay, yung button doon, nasa baba.
Asan yung button?
Ayun o.
Ba't kailangan pang kunin yan?
Ba't kunin? Pipindutin mo yan.
At pipindutin pala yan?
Pag na-finish mo yan, finish product.
Oh. Ah, what?
What?
Finished product. Ang galing. Tara, tara. Tingnan nga natin. Pipindutin natin yan. Pag wala na yung police, matabang police, habulin tayo ulit yan. Tara. Oh, min. Takbo! Andiyan, police!
Bakla, tumakbo ang pulis.
Takbo! <laughs> Takbo na tayo, boy.
Pangalan niyan si Barry. Pangalan Barry.
Ah, Barry.
Barry the Prison.
What? Ah, di tayo naabutan. <laughs>
Laglag pa talaga.
Takbo.
<laughs> Ah, uy, buti ay.
Takbo. Ah, di tayo Ah. <laughs>
<laughs>
Di tayo ma.
Hindi na mahulog ay.
Oh, yeah. <laughs> Hindi ka.
<laughs>
Ito, ang galing. Bukas na. Let's go. Pasok na tayo. What? Nalaglag tayo.
Hindi.
Saan na to? Ay, ito. May daanan pala dito.
<laughs>
Saan na tayo pupunta dito?
Hindi, straight ka pa.
Saan?
Diyan, liko ka. Straight ka.
Oh.
Lakad ka, liko.
Oh, ayun. No escape daw.
Diyan.
Patay. Di tayo
Pindot at pindot, pindutin mo yan.
Ito?
Makaka-escape ka dyan.
What? Ba't ang baho ng inidoro?
Tingnan mo dito. Try mo dyan.
Hindi binuhusan yung ano.
Ayun! Ayun, yan, yan, yan.
Ayun. Ay, dito
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
pala tayo bababa eh. Yan oh. Mamaya maano tayo dyan.
Hindi, hindi yan.
Malunod tayo. May mga...
Hindi, hindi yan. Hindi yan, hindi ka dyan nalunod.
Oh, ay, ay, I mean, what?
Diba, walang tubig?
Walang tubig pala. Puro pala tayo dito. What? May zombie. Oh no. Tara, tara.
Uy, dumala.
Ay, dinala ko yung inidoro. Takbo. Inaabol tayo ng zombie.
Yung zombie, ano, kriminal.
Kailangan natin.
Matapos.
Hindi, kailangan natin lagpasan tong ano, zombie.
Zombie.
Ayun oh.
Zombie tae.
Tara, tara. Let's go.
Kulay green pa siya.
Tatakbo tayo mabilis ha. Let's go. What? Ayan na.
Dapat kailangan mo yun patayin.
Hindi, buwan lang natin yan.
One heart lang yun.
What? Zombie! <laughs> Saan ang zombie?
Oh no. Oh no.
Oh no.
Daming zombie.
You know. What? What?
Saan tayo pupunta dito?
<laughs>
Takbo, balik tayo talaga tayo gumaya. Yan, tara guys, let's go.
Game, game, guys. Go.
Saan natin?
Let's go.
Paano natin papatayin yan? Saan na yan dito?
Ayan.
Yan oh. Ay, kailangan ba natin patayin yan? Tara, let's go.
Ay!
Ay! Ah, ang galing.
Hindi ko inobol.
Yan pala oh. Oh. What? Oh, min. Oh, patay.
Lever. Lever dyan.
Saan? Anong kukunin natin?
Lever.
Ha?
Andyan lang oh. Sa harapan mo. Sa harapan mo lang. Hello guys. At ngayon, papatayin natin yung mga zombie dito.
Yan. Na guys, sana tayo dadaan dito guys. Saan ang daanan?
Ayan kasi oh. Ayan kasi oh.
Ah, dun. Kailangan ba dumaan dun?
Diyan oh.
Saan?
Ayun oh. Lever.
Ah, ito pala, lever. What? Ang galing.
Ibubukas yan.
What?
Ay, paniki.
What? Oh, min. Di ko nakita yung paniki.
Bute. One heart ka na lang.
Oh, no. One heart na lang tayo.
Ay, benching ko heart.
What? Benching heart. <laughs> Meron bang Benching heart?
Oy, wag mo kunin yung
Saan na tayo dadaan dito?
52. Yun, buti, 52. Ayun oh, pera.
Saan tayo dadaan?
Diyan oh, sa may bato.
Yan.
Pera.
Uy, wow. Marami na tayong pera.
Dami naman. Ayun oh, nakasako.
Mayaman na tayo. Paano tayo pupunta doon? May namamana dito. Ayan oh. Papanain tayo niyan. Tara, takbo. Oh, min. Saan?
Kasi may mga butas.
Saan tayo dadaan dyan? Paano tayo makakatalon?
Talon ka. Ay, malayo.
Ayoko, mamamatay tayo dyan. Panoorin natin yung bata dun. Tatalon siya. Papanain yan. What? Sige, talon. What? <laughs> Ah, nalaglag.
Ano teleport dun?
Tara, hayaan na natin yun.
Yung pera. O, yun, pera.
Ito na, mayroong pera. Daming pera dito. Ang galing.
Dalawa. Ano na yan?
Ito pa.
Tsaka tali.
Oh, naging madami yung buhay ulit natin. Naging 3 heart dito.
Amen.
Yan. Lo, lo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Anong nangyayari na guys?
Oh, diba?
Uy, nagbukas na. Ay!
<laughs> Bakal.
May gumugulong. Asa na yun?
Punta ka dyan.
Paano gumugulong? <laughs> Takbo.
<laughs> Punta ka doon. Ay, pera yun, pera.
Ayan ang gumugulong. Ayan o. Buti may nakuha tayong pera. What? Kailangan natin ng pangpatay sa zombie.
Zombie.
Huwag patay yan.
<laughs> Uy, hindi namatay.
Takbo. Patay natin to zombie.
Pak.
Oh. Tanggal yung ulo niya po.
Ay.
Oh, uy, galing naman nun. Hindi siya na ano.
Duyo.
Ayun, dami natin pera guys.
Pera.
Let's go. Ayun o.
Ipunin natin lahat ng pera natin.
Oh,
50 coins.
saan natin lalagay?
Ano yan?
What? Ayun na, may...
Kunin na yun. Kunin na yun, oh. Kunin na yun, oh.
Alin? Itong pera?
Ayun, oh.
Oy, andito may umutot.
Sino yung umutot? Tara, tara, let's go.
Ay!
What? Si Barry!
Peng, pat lumakad.
Takbo!
Uy!
Oh, man!
Ang dami mong heart.
Wow! Oh, man! Takbo tayo. Ano may kalansay dito? Kunin natin yung mga pera. What? Nandito?
Uy!
Oh my God! Takbo tayo.
Iwan! Iwan! Di tayo kaya!
Hindi tayo nakawa. Andyan na siya! Takbo! Ang daya ano no. Ako hinahabol tapos kinukuha niya yung mga pera. Ah, dito daw. Yay! Takbo! What? <laughs> Hindi tayo natamaan.
Duling! Duling!
Ah.
Duling Barry!
Takbo. Saan yan? Saan tayo dito? What? Aray ko po. Dalawa na lang buhay natin.
Di ka nabawasan! Di ka na nabawasan!
Buhay niya yan, oh, yung marami. Kaya ano yan? Diyan sa matabang robot. Saan na yun? Saan dadaan?
Ba't hindi ka nabawasan?
What? Takbo. Patay tayo dito.
Kailangan mo yan patayin. Ay, hindi naman yan.
Oh, hindi ko kaya patayin yan.
Di mo na yan para yan.
What?
Ay! Ay!
Oh, takbo.
Diba? Mukha ka. Yung skeleton.
Dito ka lang, say. What?
Kasi ano, ayun, pera.
Yan na.
Buti. Oh!
Takbo. What? Ay, yutikan tayo. Laglag, guys. Ano? Takbo, guys. Yun. Konti na lang. What? Meron pa dun kalansay.
May kalansay na tai.
Hindi muna natin to bago natin palagan yan. Yan na, yan na.
78.
Ilan na lang buhay natin? Ito na lang. Tara, tara, let's go.
Pa.
Ugs, patay.
Ay, dalawa.
Ugs, aray ko po. Isa na lang buhay natin. Mamamatay tayo. Nabuhay tayo.
Ay, benching ko.
Napatay natin siya.
Ano yan? Benching ko.
Ano, dami natin pera, oh.
Ay, naka. Ay.
What? Paano yan? Paano na tayo?
Ay, tatalon ka lang dyan.
Let's go. What?
<laughs>
Tawa. <laughs> Ako. Ano, paano yan? Dadaan tayo dyan. Yan o.
Talon ka. Dalawa. Dalawang beses.
Let's go. Yan o.
O. Pak, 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 pak.
Oh.
Ikaw, loko-loko ka pa sa akin, ha?
Oh. Oh, tanggal. Tanggal yung mga buto-buto niya, guys.
Uy, piso lang ano. Piso lang yung ano. Isa.
Nabawas. Aha.
<laughs> Madami pa.
Malakas kasi tayo. Pindutin nga natin, guys. What?
Tingnan mo, tataas ka dyan.
Uy! Oh, min! Oh, daming gagambata dito.
Dapat hindi ka umalis.
Nandito ata si Spider-Man.
Ah!
Let's go! Akit na tayo sa taas.
Ala.
Yan na.
Ayan, eh.
Uy, ayan.
Kainin mo yan.
Mai-escape na tayo.
Inumin mo yan. Inumin mo yan.
Iniinom to.
Oh, inom mo yan.
Tapos, oh, wow, ang galing.
Tingnan mo, bibilis ka dyan.
Tara, paano ang gagawin natin? Saan tayo pupunta?
Diyan, oh.
Saan?
Diyan.
Ah, ito, tatalon pala tayo dito. Yugs, ang galing. Ang bilis natin, guys.
Diyan ako marunong.
Marunong ka ba dito? Ah!
Ah, oh, dapat hindi ka mamamatay dun.
Oh, no. Bakit?
Siyempre, bato yan eh.
Oo nga pala.
Dapat laba.
Oh, no. Oo nga, no. Hindi, mataas yun. Ay!
Let's go guys. Natalo na tayo ng malupit. Yan na. Oh, panis.
Super, super jump.
Panis. Super jump. What? Meron pa dito. Yan oh. Hey, yun.
Yun, buti.
Let's go. Dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan.
Oh, kulay green yung ano mo dyan.
Let's go.
Pag gumanon ka.
Oh, what?
Di ba?
Ang galing.
Kulay green.
Pumutot na pala tayo guys.
<laughs>
Saan na tayo?
Akyat ka dyan.
Saan?
Dito.
Oh, tapos, sabi meron ditong aswang ah.
Tignan mo. Ayan.
What?
Dan aswang.
May CCTV.
Di yan gumagana. Di yan gumagana.
What? Si Barry? Whoa! You know, find the ladder. Oh no.
Ladder.
Hello?
Ah! Shortcut pala.
Oh.
Shortcut.
Storage room.
Storage.
Yun.
Yun. X.
Next, how to move stuff when you see white dot. Miss you. Okay. Tara.
Ladder yan. Di yan ladder.
Ayun. Ito yung ladder.
Inano lang talaga. Beng.
What? Nakita tayo. Takbo! Oh, me! Nandiyan na siya na! <laughs> Si Police! Oh, no!
Oh, na-teleport sa atin.
What? Paano tayo makakatakas dyan sa kanya?
Ilagay mo kaagad doon ah.
What?
Alam ko yan.
Wow!